Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang pinakahuling inilabas na update patungkol sa injury kay Stephen Curry. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video sa lumabas na trade sa pagitan ng Charlotte Hornets at Los Angeles Lakers. Matagumpay nga mga K-Trop natalong muli ng Golden State Warriors ang Sacramento Kings sa kanilang game kahapon sa pangunguna nina Moses Moody na nagtala ng 23 points at si Jonathan Kuminga na gumawa rin naman ng 19 points. Kaya dahil nga sa kanilang pagkapanalo muli ay umangat na nga sa 3-0 ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference sa preseason. Nananatili pa rin nga silang undefeated sa kanilang mga laro, which is magandang senyales na magkakaroon sila ng magandang kampanya ngayong taon. Ngunit sa hindi nga inaasahang pagkakataon ay nagkaroon rin naman nga ang kanilang kupunan ng malaki-laking problema matapos maibalita na nagtamo nga daw po ng injury si Stephen Curry sa kanyang daliri na siyang rason bakit maaga siyang umalis sa first quarter at hindi na siya bumalik pa sa kanilang laro. Kinailangan pa nga na sumailalim ito sa isang test para malaman kung merong nabali sa kanyang daliri. At sa kabutihang palad rin naman nga mga idol, ay nagnegatibo rin naman ang resulta ng ginawa sa kanyang test. Meaning wala ngang nabali o hindi nga malala ng natamo nitong injury. Pero sa ngayon nga nananatili pa rin nga ito bilang day-to-day kung saan oobserbahan pa nga po nila ang magiging pakiramdam nito bago sila magdesisyon kung paglalaruin pa nila siya o hindi na sa kanilang mga natitirang game sa preseason. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na trade sa pagitan ng Charlotte Hornets at Los Angeles Lakers. Since nga meron ng full 15-man roster ang Los Angeles Lakers ngayong season, dalawang paraan na lamang ang kailangan nilang gawin, it's either mag-waive o mag-trade. At ayon sa source malabo nga silang mag-waive dahil malulugi nga sila. Kaya pinakamagandang gawin ay makipag-trade para makuha ang isa sa dalawang target na sina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards at Walker Kessler ng Utah Jazz. Pero sa parte nga ni Valanciunas, sa December 15 pa nga ito papayagan ng NBA na may trade, habang kay Walker Kessler ay medyo magiging madali nga ito dahil kailangan lamang nila na mag-offer sa ng isang first round pick na siyang hinihingi ng Utah Jazz.
Subalit kung ang isang NBA analyst nga ang tatanungin, ang pinaka-realistic nga daw po na big man na maaari nilang makuha ay si Nick Richard mula sa Charlotte Hornets sa pamamagitan ng pag-trade nila dito sa kanilang mga players na sina Jalen Hood-Schifino, Jaxson Hayes, at isa nilang second round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.